Hi everyone, this is your FengShui Mom. Uh, umabsent lang ako ng ilang araw kasi nag-birthday yung anak ko. Well anyway, I'm here again para sa free FengShui advices para sa mga bahay natin or sa mga pwesto ng ating mga negosyo. Uh, gusto ko lang i-share kung ano yung mga magagandang gagawin natin, no? Uh, yung mga hindi magandang dapat na nasa harapan ng mga bahay or pwesto natin. So, ang pinaka-common po is uh, meron pong uh, puno dun sa harapan, sa harapan mismo ng entrance. Bakit po? Ang puno po kasi is may po, uh, yung kino-consider yung mga sanga niya uh, na poison arrows. Ang poison arrows po is uh, nagdadala yan sa atin ng obstacle at saka ng mga illnesses. And also, ang puno kasi is a strong, uh, strong energy. So, kumbaga po, imbis na may darating sa atin na maganda, nag-aagawan. Okay. And number two, ito po yung pinaka-common na alam naman na nating lahat and gusto ko lang po kayong i-remind. Pag ang pwesto po natin or ang bahay po natin, eh, yung mismong tinutumbok ng daanan. So, yan, hindi po maganda yan. When that happens, ano, dapat po meron pong bagwa. Depende sa laki ng, ang paglalagay po, ah, remind ko lang kayo, ang paglalagay po ng mga ganyang mga FengShui items, bagwa, display sa bahay, ang mga sizes po niyan depende sa laki po ng bahay natin. Pag ang bahay po natin maliit, tapos ang lalaki ng mga displays, hindi po yan nagdadala ng swerte sa atin. And as much, kung ano po ang size ng bahay, eh dapat bagay lang dun sa laki ng bahay niyo. Okay, so number three, ito po yung pinaka-importante kasi marami po akong clients na naging clients na ang hindi nagbo-boom yung business or yung pwesto nila. Kasi po, uh, ipaliwanag ko sa inyo isa-isa kung ano po yung mga strong energy. Number one, sementeryo. Number two, hospital. Number three is gasoline station. Number four, syempre maraming hindi a-agree dyan, simbahan. Kasi syempre, ang simbahan, pumupunta tayo, pumupunta ang mga tao diyan para magdasal, mag, magganyan, 'di ba, for spiritual purpose. Sorry, hindi ako makarelate kasi hindi po ako Katoliko. I am a Buddhist. Pero yung mga binanggit ko po, mga strong energy yan. So, pag natapat po yung bahay nyo dyan or pwesto nyo, as much maglagay po kayo ng bagwa. Uulitin ko po, pag naglagay po kayo ng mga FengShui items, kagaya ng mga bagwa, dapat po depende sa laki ng bahay at pwesto natin yung ilalagay natin. So, kung malaki po yung pwesto natin, syempre dapat ang bagwa malaki. And also, uh, advice ko rin kayo, Sa mga bahay-bahay natin, di ba may mga rooms? As much po ang room, hindi dapat magkakatapat ang pinto niyan. And even yung hagdan natin, dapat hindi siya face, kaharap na kaharap talaga ng pinto. Medyo i, ano natin ng konti. Yung may distansya ba, ganun. Kasi hindi po good FengShui ang tawag. So balikan ko lang yung kanina. So kung ang bahay, kung ang bahay or pwesto natin, uh, may mga tinutumbok ng daanan, or ang bahay natin ay katapat ng simbahan o sementeryo, uh, hospital, at saka gasoline station, may puno sa harap, ang pinaka-solution po dyan is bagwa. Uulitin ko po, ang paglalagay po ng bagwa depende sa laki ng bahay ninyo or ng pwesto ninyo. Ang paglaki ng pwesto ninyo at ang bahay ninyo, ang paglaking, ang paglaki ng bagwang ilalagay nyo doon. So, for more, for more, uh, kung gusto niyo ng mga ganitong vlog at videos, uh, follow nyo lang po ako. Nagbibigay ako ng free FengShui advices and you can consult with me for free. Follow nyo lang po ako at mag-react sa video na to. Comment or D M me to, to claim your free FengShui advice. Yun lang po. Have a blessed day.